Isang magandang araw po sa ating lahat and kumusta po kayo ulit? Welcome to my channel. Ako po si Meliza and uh, sa sino man pong nakatagpo sa channel na to, ang pag-uusapan po dito is about po sa spiritual. And in today's video is pag-usapan po natin yung well-known po talaga sa mga antingero na tinatawag po nating itim na sinukuan or makamandag po na kahoy. And dito sa video ito, ibibigay ko po sa inyo ang location po ng uh, sinukuan po since na nandito po ako sa Bicol Albay, no. Sa mga taga Bicol po, no, kung gusto talaga po ninyong puntahan or kung sino man pong antingero na gusto talaga pong makatagpo ang totoong sinukuan. So kung alam po ninyo ang Bulkang Mayon, uh, nakita po ninyo yan, uh, sa kaharap po niyan, yun po ang tinatawag po nating bundok po ng Masaraga. And uh, dyan po, no, uh, marami po dyang sinukuan. Ngunit ang daan, maituro ko po sa inyo, pero ang paakyat, pwede po kayong tumawag sa amin kung talagang interesado po kayong makasalamuha or makaengkwentro ang totoong sinukuan. Yung video ko about po sa sinukuan at ang tunay niyang hitsura, medyo matagal-tagal na po yun, no? And marami pong negative comments doon. Is ninety percent po, tinatawag po nila itong bangkal. Pero hindi po talaga, no? Ang bangkal at ang sinukuang puti is magkaiba. Halos magkamukha or magkaparehas po yung bulaklak, pero hindi po yung bunga, no? And uh, sa lahat po ng mga um, subscriber ko or mga followers ko, I'm trying po talaga po na makita po ninyo ang totoo or makapagbigay po ako sa inyo ng tama po na information. And hindi po ako nagbibigay dito unless po na experience ko po talaga or naranasan ko. Ang masasabi ko lang po talaga sa lahat po na nagko-comment, marami pong salamat sa inyo, no, kasi um, na-challenge po talaga ako and gusto ko talaga pong makakita or makakuha po ng sinukuan na ako mismo. Na yung sinasabi po ninyo na talaga pong hindi po siya malalapitan kasi po delikado po, no. And sa akin po, no, challenge po sa akin yun talaga, no, na masubukan po talaga kung ano po talaga yung kakayahan ko o kung ano po talaga yung kaya ko, no. Ang sabi ko nga sa inyo is yung pangako ko po na kung saan po ninyo matatagpuan or pwedeng dumaan paakyat po ng bundok po ng Masaraga. Yan, sundan lang po ninyo yan and pataas po kayo sa asyenda hanggang sa pinakadulo po nun, no. Medyo malayo-layo po talaga and nakailang akyat ka muna, no. I think pito yata, no. Pitong akyat po talaga hanggang sa pinakadulo na po, na kung saan hindi na po siya maaabot po ng motor. Yang nakita ninyo na bundok na yan, dyan po, sa likod po niyan kayo dadaan. Yan na po ang bundok po ng Masaraga or karugtong po ng bundok po ng Masaraga. And dumadaan po kami niyan sa likod. Yan na po yung mga kasama ko, yung asawa ko. Ayan po. And yung iba ayaw po ipakita yung mukha nila. And yan po ang medium namin.
Yan po ang bahay po na kung saan pinakahuli naming uh, iniwan ang motor and then start na po kaming paakyat. Hanggang sa makaabot po kayo sa pinakadulo from the ground, no, umalis kami po doon ng alas singko ng madaling araw. Nakakarating po kami doon sa unang uh, hinto namin para magpahinga at kumain, mag-aalas onse po ng umaga. Dadaan po kayo sa gitna po talaga ng gubat na kung saan pag wala po ikaw G P S, wala po kayong gabay, talaga pong mawawala po kayo. Dadaan po kayo sa maraming patay na sapa. Sa ngayon po kasi maulan, malakas po ang tubig doon and hindi po talaga kayo makakaakyat kapag katag-ulan. Malalalim po na mga talon, uh, matatarik po na mga bangin. Nag-attempt po kami nito ng dalawang beses po, no? Uh, successful kami sa pangalawa. And uh, kung hindi po talaga kayo sanay po sa ganitong activity, talaga pong hindi po kayo po pwede. Dangan nga pong uh, pagdaan mo pa lang po sa mga area na critical is like uh, mababawasan na po yung lakas ninyo. Sa mga tao po na malalakas lang ang loob, pero wala silang kakayahan spiritually, eh, di-discourage ko na po kayo na wag na po kayong magtangka. Kasi po sa daanan pa lang po ng Bundok Masaraga, may mga lugar po na delinkwente at hindi na po talaga abot ng mga tao. Nandyan na po yung lahat po ng malalakas na elemental at mga dati pong mga Hapon na kung saan malalakas po ang ritual. Habang paakyat po kayo, kakapitan po kayo ng mga kaluluwa na natatrap, mga elemental na ayaw po nilang magpadisturbo and so on. Para sa akin kasi is napakalaking challenge po, no, na maakyat po ang bundok at makakuha talaga ng totoong sinukuan or makamandag na sinukuan na kung saan lagi ninyong sinasabi na delikado siya at hindi siya malalapitan. So, uh, para sa akin is lahat po ng ginawa po ng Ama, lalo na po pag natural na kapangyarihan, is talaga pong gustong gusto ko siya, no? Gustong gusto ko siyang makuha. Isa na rin po yung challenge po, no, sa kakayahan ko. Gusto ko talagang uh, malaman kung hanggang saan po ang kaya kong gawin. Basta po dapat po buo ang loob nyo, eh nakahanda po kayo. Bukod po doon, talaga pong uh, dapat iangkla po ninyo ang Ama sa inyong puso, sa inyong isipan para po makuha po ninyo kung ano po talaga ang gusto ninyo. Katulad po sa amin, ang balak po sana namin is magpahinga lang po sa isang lugar na kung saan nandoon po yung tubig. Nakarating kami doon, mag-aalas tres na po ng hapon. So ang sabi ko, uh, doon na muna kami magpalipas po ng gabi. Pero nakapagtataka po na sa gitna po ng gubat is meron pong isang uh, ma- mahawan po siya or wala po siyang damo. And sabi ko is maganda po dito mag-stay and matulog, mag-camping muna kami since na nga na mara, malapit na po siya sa tubig. Target po kasi ng gabay namin is mas mataas pa siya. It takes another one day to hike kasi mas mataas, mas delikado po, no?
Said, uh, dapat dito muna tayo magpahinga and then tignan po natin kung bukas ang umag-, umaga po makakaalis kami ulit. So nauna po, no, thanks po talaga sa gabay namin, no. Isa din po siyang manggagamot and uh, bilib na bilib po talaga ako sa kanya. So habang nagpapahinga kami doon, umakyat na po siya at mahawanan po yung daanan papunta po doon sa pangalawang uh, attempt po namin o sa, sa target na po talaga namin na kung saan nandoon po talaga yung puno. Habang naghihintay po kami sa kasama po namin, yung gabay po namin na makabalik, so nagsettle kami doon and uh, camping na po and kumain, nagluto, nagpahinga, uh, binild up po yung camping uh, gear namin. And uh, nung mahiga na ako, doon ako nagtataka kasi mm, parang nanghihina ako and hindi ko mararamdaman yung mga gabay ko. And nag-aalala po ako sa gabay po namin kasi hindi pa po talaga siya nakabalik, no. Alas sais na po ng gabi. Tried po, uh, kasama naman ang medium ko, so we tried na i-locate kung nasaan po sila and uh, kung ano na po ang nangyari. Doon na ako nagtataka kasi hindi po ako basta-basta makakaalis and iba po ang nakikita ko. Po akong iba't ibang klaseng ermitanyo na may dala-dala po siyang mga libro na kung saan hawak-hawak po niya at inuorasyonan po kami. And uh, to the extent po, no, pero nakuha ko, nalocate ko pa din sila, pabalik po sila sa amin. Po sila ng ibang daan na kung saan mas maganda po, no, papunta doon sa itaas. Sabi ko nga, is yeah, thanks God, no. Habang palalim ng palalim po ng gabi, so lalo na po akong nagtataka kasi parang may nakikita po akong ugat, malalaking ugat po na gumagapang po siya papunta po sa amin kung nasaan po kami natutulog. So ang lakas po ng kutob ko na ang hinahanap po namin na makamandag na kahoy ay nasa paikot lang po namin. And uh, doon ko na ano, na-realize na pagtagpi-tagpi na kaya po pala ang, ang lugar na kung saan kami nag-camping is wala po talaga siyang kahoy or hawan po siya since na doon kami nag-decide dahil nga po may tubig siya at doon uh, malapit kami, makapaligo kami at makakuha po kami ng gagamitin pong pang-inom. Not knowing po na right to the spot po, doon pala bumagsak ang sinukuan. Grabe na po ang pag-aalala ko kasi iba na po talaga ang nararamdaman ko. And hindi lang po ako, lahat po kami. Bawat isa po sa amin is may kakanya-kanyang kakayahan. Siyam po kami lahat po may nararamdaman na kakaiba. Like, unang-una po, nanghihina ka. Pangalawa po is like, sa lugar na yun, wala kang kapangyarihan or wala ka pong magagawa doon. Kahit po pag nag-aastral ako, iba po yung mga nakikita ko. Ang ginawa ko is, uh, umalis po ako sa katawan ko na instead po na gamitin yung kapangyarihan ko doon, umalis ako doon and ini-imagine ko na nandito po ako sa bahay and doon ko po nagamit po ang lahat po na ano. Kaya po ako unti-unting nakakapasok po sa kanya. This is uh, Thankful talaga ako sa lahat po ng mga nagchat-chat po sa akin. Nagbibigay po kayo ng napakaganda po na ano, ah, information. Kasi at that time, naniwala na po talaga ako na hindi po talaga basta-basta malalapitan ang sinukuan and uh, pwede pong talagang buhay ang magiging kapalit nito. Hindi ko na po pahabain ang kwento ko. Ibinigay ko sa inyo ang information kung nasaan po ang sinukuan at paano po siya matatagpuan. And kung gusto talaga po niyong matatagpuan, pwede ko po kayong uh, samahan. Anyway po, uh, ang sinukuan noon doon is mahigit pong sampo. Available po yung tatlo na hindi po talaga namin pinapakialaman. And uh, ang kinuha lang po namin is yung natalo po namin na sinabi ko nga sa iyo. Po, uh, ang sinukuan po or kapangyarihan po niya ang susunod kong topic at kung paano po talaga ito gagamitin at bakit po talaga malakas ang sinukuan. Maraming salamat po sa inyo and uh, sana po magkita tayo sa pangalawang video po ng part two po ng sinukuan. Bye po and uh, see you next time.